Good morning, good morning to guys. Labada na naman tayo ng uniform ng ating estudyante. Ito na yung trabaho <laughs> natin. Ayan, tiyaga-tiyaga lang guys. Tiyaga-tiyaga lang tayo mga kapatid. Anos lang ako nada, ti Ilocano. Tapno iti kasjay, makagraduate ta anak tayo, tapno adda masakbayan da, di ba? Anos lang. Tumulong tayo, met. Tulungan din natin yung asawa natin sa trabahong bahay para naman hindi siya masyadong kawawa, di ba? Dahil ang paglalaba madali lang. Tulong-tulong din pag may time. Wala akong biyahe, so ibig sabihin tulong tayo sa ating asawa. Okay? Hindi kayo. Dalhin nyo na dito yung mga damit niyo at ano, ilaba ko. <laughs> Sinisipag ako ngayon. Sinisipag tayo ngayon na maglaba. <laughs> Sinisipag tayo ngayon na maglaba, guys. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang sa paglalaba. Anos lang ako na anos lang. Sipag lang araw-araw para sa ating mga anak. Kasi maglaba na ako. Mainit na yung panahon, sakto. Mabibilad to. Mamamaga. Madadry. Guys. Halika guys. Labada tayo. Okay na to. Pants. Yan. Ayan ulit. Bye-bye. Tuloy ko lang to. Bye-bye.